Okay mga boss, pag-usapan naman natin itong overheat issue ng Suzuki Multicab X six A engine. Ayan mga boss, sobrang sunog na sunog ng kanyang oil mga boss. So dumikit na sa kanyang mga moving parts. Ayan. So dahilan kung bakit ito nag-overheat mga boss is ang kanyang water pump. Sobrang alog na. So kahit lagyan mo siya ng tubig o coolant is nauubos yung tubig sa system ng cooling system kasi lumulusot na dito yung tubig. At may isa akong na-discover mga boss sa makinang ito mga boss. Bale, masasabi kong napaka-genius ng pag-iisip ni Mang Kanor mga boss. Dahil itong makinang ito mga boss is ang radiator niya is nasa, kung titingnan natin mga boss is nandito yung radiator niya. Yan. So ang ganda ng kulay ng kanyang coolant, kulay kalawang. Kasi tinubig na kasi ito. Kaya yan, sobrang daming kalawang mga boss. So napag-isip-isip ko mga boss is yung ginawa ni Mang Kanor dito is nilagyan na ito ng water pump na may fan blade dito. Kung titingnan nyo yan, may butas ang kanyang kulay ng water pump mga boss. So instead na itong makinang ito is wala dito yung kanyang fan blade na sa harap is ang ginawa nila mga boss is nilagyan pa rin nila ito dito ng fan. Ayan. Nilagyan siguro sa iniisip ni Mang Kanor nito is mas napapalamig yung makina o hindi nag-overheat kapag nilagyan dito ng fan o tinatawag na radiator fan. And then dahil nilagyan nila ito ng radiator fan mga boss, itong housing, ito mga boss, ito yung housing ng thermostat mga boss. Dito sana ito nakakabit mga boss. Bale ang posisyon nito mga boss is dapat ganito sana yung posisyon niya. Nasa harap. Ganyan. Ganyan. So ang ginawa nila mga boss is kasi pag ganito yung posisyon nila mga boss is itong radiator hose na ito is matatamaan na ng radiator fan yung nilagay nila dito. So ang ginawa nila, binaliktad nila. Ayan. Ganyan yung posisyon niya mga boss. Nung binaliktad nila. Ayan. Ganyan yung posisyon niya. So ang nangyayari, itong kanyang radiator, radiator hose is napipisa kasi napaka sikip na ng area na tinatamaan na yung intake manifold niya mga boss. Ang ginawa nila, dito nila pinadaan yung radiator hose. Tapos gumawa sila ng tubo. Ayan, pangdugtong dito. Ayan. Para yung hose is hindi tatama Hindi tatama dito sa radiator fan. So hindi na kasi kailangan to na lagyan dito ng fan kasi nasa harap na yung kanyang radiator. Saka itong bolt na ito mga boss is nabali siya dahil sa sobrang kalawang. Yan. So hindi ko siya pinilit na tanggalin mga boss. Ah, pinukpok ko muna siya dito para mauga yung ilalim niya. Kaso nga lang, talagang napakatigas niya tanggalin. So nabali siya. So kailangan ko na naman ito is itong bali na bolt ito. Ayan mga boss, oh, sobrang kalawang. Itong bali na bolt dito is targetin ko na naman ito ng welding. So dagdag trabaho na naman to. So yan yung itsura niya mga boss. Sobrang sunog ang oil. Ayan. So sa mga ganitong makina kasi mga boss is sobrang pinagsasamantalahan na talaga ito ni Mang Kanor kasi sobrang basic lang ng makinang ito. Kaya lang ito na yung madalas na uh, napagdidiskitahan ni Mang Kanor mga boss. Kaya puro rekta. Kaya nakakaawa talaga yung makinang ito. Mad madalas ang naging issue nito is overheat. So sa makinang ito mga boss, kapag na-restore ito ng maayos at na-setting ito ng maayos, wala po itong issue ng overheat, lalo na pag maalaga yung uh, may-ari nito na kulang talaga yung nilalagay sa cooling system mga boss. So ayan lang mga boss, share ko lang sa inyo naging problema sa makinang ito. So ang gagawin ko nito mga boss is siyempre madugo-dugong tawag nito, paglilinis ito kasi napakatigas ito tanggalin mga boss. So i-update ko na lang kayo mga boss pag natapos na ang unit na ito. At saka siya nga pala mga boss, sa case na to mga boss, kahit sobrang overheat nito mga boss is never kong nire-required na mag pa-resurface kayo ng cylinder head. So, so sobrang liit ng cylinder head na ito, kahit may konti siyang deform is kaya pa rin niyang makompensate sa paghihigpit ng cylinder head bolt dahil yung cylinder head gasket nito is hindi naman steel kundi carbon lang ang cylinder head gasket nito. So kaya pa rin niyang makompensate yung kunting deform na sa surface ng cylinder head mga boss. So yan lang mga boss. Update ko kayo dito.
A few moments later.
So ito na po ngayon ang itsura ng cylinder head mga boss, at ito yung malaking problema sa cylinder head na to. Dahil ang kanyang spark plug cap is natunaw sa loob, ayaw na matanggal. Ito rin isa at pati rin ito. Yan. Pati rin ito mga boss is dumikit. Ayaw mahila, matigas. Saka yung mga cylinder head bolt niya, dumikit yung washer niya. Ayan o. Ayaw matanggal.
So ito naman is kailangan pa natin tong tanggalin gamit ang welding mga boss. At sa sobrang overheat nito mga boss, may indication na natunaw ito nga part. Yan, tunaw. Dahil pinilit nila itong ipatakbo ng malayo kahit wala ng tubig.
A few moments later.
Sa pagkukuskos naman nito mga boss, sa paglinis nitong surface ng block mga boss, is gumamit na ako ng maliit na vacuum cleaner mga boss para yung natatanggal dito habang kinukuskos natin is hindi papasok sa loob ng water gallery at saka ng uh, oil gallery mga boss. So yan yung iniiwasan natin. Kaya gagamit ako ng vacuum cleaner para yung natatanggal natin na sa pagkuskos natin mga boss is tawag nito, nahihigop ng vacuum cleaner mga boss. So ganito lang mga boss.
Much, much, much later.
Ayan mga boss, tapos na natin linisin. Kung napapansin nyo mga boss, itong piston number three mga boss is meron na siyang uh, sign na natutunaw yung kanyang piston number three mga boss. Pero dahil low budget lang ang may-ari nito mga boss is hindi na natin ito papalitan ng piston at saka piston ring. Kasi nga uh, hindi naman siya mausok. So nakikita nyo yan mga boss. Ayan. Marami na siyang seizure sa kanyang cylinder wall. So palatandaan na sobrang nag-overheat ng makinang ito. Kahit sa piston number one mga boss. Ayan. Focus natin. Dito mga boss is meron na rin siyang sign na natutunaw yung piston. Pero dahil nga uh, nagtitipid yung may-ari nito at hindi naman mausok yung unit ng dumating dito is hindi na natin ito papalitan. Bali, cylinder head gasket lang at saka itong kanyang water pump ang ating papalitan. Mga boss, mag-i-install na ako ng bagong water pump mga boss. So sa pag-i-install nito mga boss, siguraduhin nyo lang na itong surface na lalapatan na ng gasket ng water pump mga boss, siguraduhin yung talagang malinis na malinis siya mga boss. At wag na wag na wag na kayong maglagay ng anumang pandikit o gasket maker sa surface ng ha, dito ng lalapatan ng water pump mga boss. Ito na lang mga boss. Tamang higpit lang yan at hindi yan, hindi na po yan maglilik mga boss. Kapag nilagyan nyo kasi ng gasket maker mga boss, pag higpit nyo is merong mga extra na lumalabas dito yung uh, gasket maker. So katagalan natatanggal yon, humahalo sa water passage o coolant passage mga boss, at nagko-cause yan ng bara sa cooling system natin mga boss. Ito naman ngayon ang cylinder head mga boss. So sinaga talaga natin linisan to para mas maganda yung performance ng makina. At ito rin ang kanyang takip ng uh, valve mga boss. So nakikita nyo mga boss yung malaking pagkakaiba. Ito yung mga pyesa niya mga boss, mga rocker arm. Ayan, wala na yung oil sludge. Hindi na tulad ng dati na sobrang itim mga boss. Kasi mga boss, kapag ganun ang sitwasyon ng makina mga boss is may tendency mga boss na merong lagitik. Kasi nga mga boss, kung titingnan nyo mga boss, ayan mga boss, sobrang liit lang ng oil passage na to na naglulubricate dito na parts mga boss. Itong surface na to. Kasi ito yung tinatamaan ng cam lubes. So kapag itong butas na ito na sobrang liit lang mga boss is nababarahan, kaya kahit anong tune up nyo, kahit anong adjust nyo, is nagtataka kayo kung bakit hindi nawawala yung lagitik. Yun pala mga boss is sa sobrang oil sludge ng inyong rocker arm, yung mga moving parts mga boss, natatakpan yung mga maliliit na butas na dinadaanan ng oil para malubricate itong surface na to. Kaya hindi maiiwasan na mayroong lagitik ang inyong makina mga boss. So dito na part mga boss, ito yung part ng cooling system. Dito nakakabit ang thermostat mga boss. So nilinis na rin natin yan. So yung mga kalawang sa loob mga boss is hindi na po natin talaga kayang linisan yan. So yan yung cause ng tinubig nyo yung makina. Kasi nga yung tubig mga boss is hindi talaga healthy sa makina. Kasi yung makina talaga mga boss is nakadesign para sa coolant. So kung nilagyan nyo yan ng tubig kahit sobrang linis na yan, kahit distilled water pa yan, is nagko-corrosion pa rin yan o nag-create pa rin ng corrosion o kalawang sa loob ng cooling system ng makina mga boss. So ang pinaka-healthy way mga boss is coolant talaga ang ilalagay o isasali natin sa radiator. Kasi yun po talaga ang design ng makina mga boss. Pero kung tao mga boss, dapat malinis na tubig ang iinumin natin para healthy tayo. So ganyan lang mga boss, no? So pag makina mga boss is coolant dapat. Pag tao naman mga boss is dapat siyempre malinis na tubig mga boss. So, so ayan mga boss, no? Kung titingnan nyo mga boss, nilinis ko na rin yan at may cavity na kinain na ng kalawang itong kanyang housing ng thermostat mga boss. So ang nangyayari, nabubutas yan mga boss. So ayan, pero kahit papaano mga boss is pwede pa naman to mga boss. Ayan, no? So ganyan po ako magtrabaho mga boss kapag overheat issue mga boss, lalong lalo na mga boss kapag uh, pagpasensyahan nyo na mga boss, medyo maingay talaga dito. Uh, lalong lalo na kapag overheat issue mga boss. So yan mga boss, uh, station pa rin kayo mga boss.
Much, much, much later.
So yan mga boss, tinatanggal ko na rin ang kanyang bypass hose para mahugasan natin o matanggal natin ang kalawang sa loob ng hose na ito mga boss. Cause po ito ng overheat mga boss. Yan, no? Sobrang lambot na. Kung titingnan nyo, hindi na bilog ang kanyang radiator hose mga boss.
So pag high R P M mga boss is hihigop ng tubig dito ga, ang makina, and then pag hihigop ito mga boss is napipisa ito mga boss, parang ganyan, no. Kaya marami ang nagsasabi na bakit yung multicab ko bagong palit naman ng cylinder head gasket, bagong overhaul, pero pag tumatakbo na at pag medyo uh, binilisan nila is tataas yung temperature nila at to the point na halos mag-overheat na sila. So ito po yung cost na niyan mga boss. So ayan, tatanggalin ko na ito mga boss. At ito na nga mga boss, natanggalan natin. Kung titingnan nyo yan mga boss, cancer sa cooling system ang sakit ng makinang ito. Dahil ang side effect ng tinubig nyo mga boss is cancer sa cooling system. Ayan, so sobrang namumuo na yung tumor na kalawang mga boss sa makina mga boss. So yan yung cause ng tinubig nyo yung makina mga boss. Yan. Sobrang daming kalawang mga boss. So ayan o, kung nakakabili kayo ng sasakyan, dapat bilhan nyo ng coolant mga boss. So ito mga boss, lilinisin pa natin to. So ito yung mga hindi ginagawa sa ibang mga mekaniko, lalong lalo na mga boss, si Mang Kanor mga boss. Yan. Again, ito lilinisin pa rin natin to. So ayan na po mga boss, after natin malinisan. So pininturahan ko na rin siya mga boss. Ito ron, nalinisan na natin. So pwede na natin itong kabitan ng bagong radiator hose mga boss. And then mga boss, mag-install na rin tayo ng cylinder head.
Two days later.
At ito na mga boss ang ating cylinder head. So sobrang linis na sana nito mga boss. Kaya lang sa kasamaang palad mga boss is nag-double check ako at may na-discover ako sa cylinder head. May crack na yung kanyang cylinder head dito mga boss. Oh. Try to, ayan, kita nyo to mga boss. Pakalaki na pala ng crack nito. So hindi na to pwede mga boss, palit cylinder head na talaga to. Yan. Yan mga boss, napakalaking crack. Kaya hindi na talaga pwede ang cylinder head na to. So sayang yung effort ko dito sa pag linis mga boss, kasi ilang araw ko rin, dalawang araw ko rin to nilinisan. So ngayon ko lang siya na-discover na may crack pala.
Two days later.
Mga boss, meron kaming nabili na surplus Pinoy. So good pa naman. Tingnan ko maigi yung surface niya, wala namang crack. So nahasa ko na rin yung mga valve nito kasi may mga singa mga boss. So ito yung papalitan natin. Ang kintab na mga boss, kaso lang hindi ko nakita na may crack pala ito.
Yan. Mataas yung crack niya. So hindi na ako nagre-risk pa ng effort na ikabit ito ulit mga boss. Kasi malaki ang chance na maging back job yung gawa natin. Yan yung mga tunaw niya sa overheat mga boss. Yan o. Yan. So ngayon mga boss is pinturahan ko muna to para maganda tingnan mga boss. So ito na po yung itsura after natin mapinturahan mga boss. Kung titingnan nyo mga boss is meron talagang oil sludge na natira na hindi natin kayang imano-mano ng paglilinis mga boss. Pero presentable naman siya tingnan. Nawala na yung talagang sobrang kapal na oil sludge niya. So sikhanan kasi ito nila nabili mga boss. Pero ito na yung itsura niya ngayon. Ayan. Yun yung pinalitan natin mga boss dahil may uh, crack yung cylinder head. So sayang mga boss yung effort ko sa paglilinis ng cylinder head na yan. Dahil hindi ko namalayan na may crack pala. Kakabit na natin tong cylinder head mga boss. So tip ko lang sa inyo mga boss para maiwasan natin na mabaliktad yung cylinder head gasket mga boss is tandaan nyo lang itong butas na ito na may thread mga boss. Ito yung butas papunta ng oil passage doon sa mga rocker arm mga boss. So dapat itong cylinder head gasket natin is yung may bronze, diyan natin itapat. Kasi may possibility rin na magkabaliktad ito mga boss. Kung babaliktarin natin yan ng ganyan, ayan, ang mangyayari is masisira yung makina natin dahil walang maglulubricate ng oil doon sa ibabaw ng mga moving parts sa rocker arm mga boss. So siguraduhin natin na itong butas na to, itong tatlo is magtatapat yan. Yan, meron yung butas tatlo, isa, dalawa, tatlo. Then ito rin, isa, dalawa, tatlo.
Much, much, much later.
So ayan na mga boss, tapos na natin ikabit ang mga rocker arm. Na-adjust na rin natin. So ganyan na yung itsura niya mga boss. Ayan, maaliwalas na tingnan yung makina. So marami pa akong i-correct nito dahil sobrang kinawawa nga ito ni Mang Kanor ang makinang ito. So ayan, talagang tiyagaan lang talaga mga boss. Maganda na tingnan. Kung titingnan niyo mga boss is wala nang oil sludge, hindi gaya ng dati mga boss. Sobrang kapal ng oil sludge. Ngayon, maaliwalas na tingnan yung makina. Ngayon mga boss, ganito na po ang itsura ng makina. Napaka-aliwalas na tingnan mga boss.
At mga boss, hindi lang sa pagpapalit ng cylinder head gasket tayo nagtatapos, kundi nililinis din natin itong mga bypass hose. Ito, saka ito. And then ito mga boss is napalitan ko na. Kasi sobrang uh, lambot na nung original na nakakabit dito mga boss. So ito napalitan na at nalinis na ang system na to dito. And then ang next step na gagawin ko nito mga boss is yung radiator hose na naman at saka yung radiator ay check natin ang sitwasyon kung matotolerate pa ba na ikabit or kailangan ng palitan ng bago ang radiator hose. Yun, kailangan na din bang i-overhaul ang radiator nito mga boss. So stay tuned lang kayo mga boss.
A few moments later.
So ito na mga boss, natanggal ko na ang radiator para ma-check ang kondisyon ng radiator hose niya mga boss. As you can see mga boss is dinugtungan lang nila ito dahil naputol na ang radiator hose na ito. At dinugtungan nila ng stainless para umabot mga boss. At kung titingnan nyo mga boss, ito na po yung effect na tinubig nyo yung cooling system ng ating multicab mga boss. So ito yung tubo papunta sa reservoir. Ayan mga boss. Wala nang butas mga boss, natatakpan na ng kalawang mga boss. At isa pang nakita ko mga boss is itong kanyang port ng radiator mga boss sa upper side is putol na mga boss. Ayan. Maikli na lang siya. So no choice tayo kundi remedyohan na lang natin to mga boss kasi yung may-ari nitong na nakabili ng unit na ito is kapos na sa budget mga boss. So naawa naman tayo. Gusto natin na after nito malabas mga boss is hindi nasasakit ang ulo ng may-ari nito mga boss. So napaka sakit talaga sa ulo kapag bibili kayo ng second hand tapos yung mekaniko na gagawa o pinagawa nyo ng unit nyo is si Mang Kanor pa. Sigurado ako mga boss na pabalik-balik lang ang tawag nito, issue ng overheating mga boss. Ako kasi mga boss, from cylinder head, cylinder head gasket, lahat ng mga may kinalaman sa cooling system mga boss, mga hose, mga bypass hose, mga tubo mga boss is chinecheck ko at nililinis ko mga boss. And then after that mga boss is coolant na talaga ang ginagamit ko mga boss. So ngayon mga boss is siyempre lilinisan ko to sa abot ng aking makakaya mga boss. And then siyempre papalitan na lang, lang din itong radiator hose mga boss. Ayan. Yan oh. Yuping-yupi na. Sobrang lambot na. Ba't hindi pa pinalitan? Dinugtungan pa mga boss. So ito talaga yung mga teknik ni Mang Kanor mga boss.
Pwede naman palitan to, mura lang naman to. Mga nagkakahalaga lang to ng mga two hundred plus. Kung i-compare mo kung masira yung makina, mas malaki yung gastos.
The next day.
Okay mga boss, tapos na tayo mag-restore. At kung titingnan nyo mga boss, na coolant na yan. So coolant na yung nilagay natin. Tapos ko na rin itong i-bleed mga boss. So ito na yung hitsura ng makina mga boss. So kukunin na ito ngayon ng may-ari mga boss. So papaandarin natin mga boss ha. No need na natin apakan yung accelerator pedal mga boss. So ayan mga boss, one click lang siya no. Medyo vibrate lang yung makina kasi bagong andar pa lang. At yung reservoir niya mga boss is coolant na rin yung gamit. Wala nang kalawang sa loob mga boss. Tinanggal na natin yan. Yan, so malinis na malinis na to mga boss. Good for long distance na to mga boss, na hindi kayo titirik. So hanggang dito na lang mga boss. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at panonood sa channel ko. God bless.